Talaga itutuloy mo ang pagpauwi ko ah.
Oo nga kasi.
Mga kusina, kasama ko dito si Mary. Kaming dalawa dito ni Mary at kasi wala si Ate Margie. At ayan, maghugas si Mary. At ako magbubukas nito. Magluluto. Ayan si Mary. Sige, pagpatuloy mo lang yung paghuhugas mo. <laughs> Alright.
May naipit! Ay, naipit. Ate Bidang, may naipit! May naipit, Ate Bidang.
Kaya kasi na kami dito ni Mary, Mary, Mary na ano, si Kasi. Magliligpit ako.
Yo mga kalugit, good morning! Magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat. At ngayong araw na ito ay dito tayo sa sa
Yung mga baso, Mary, dito mo na lang lagay siya, Mary, oh. Kutsara dyan. Dito mo lang kutsara. Kasi ito. Lalagay na natin.
Panos naman siguro niyo? No?
Oh? Ito na.
Tundalusog.
Oo.
Da, eh, panos na eh?
Dapat pala si ano.
Hindi mo na pala. Kaon lang yan.
Dapat si Lagas. May gagawin si Papa. Doon kayo.
Oh, nangyari yung nagmamadali na.
Ay, may gagawin yan.
Pagtinta ang takbo, ang bira mo.
Uulan.
Nag nagminungguloy na din yan.
Otsinta ang takbo ni Lolo.
May gagawin si Papa ah. Sige, bibi tayo kita sa taas.
Ano talaga?
Malakas yan mag-bistay ko.
Ay, lakas. Baliktad oh.
Balik pa, doon ka sa kabila.
Kabila.
Ano ba? Ay, nakabukas.
Tanggalin mo yan, kuya. Tanggalin mo yan nasa harapan mo.
Ayan, yan, yan. Ano. Tapos pag magkarga ka buhangin, balik mo ulit. Ayan ang asawa natin, Bidang. Nag-iistay siya ngayon.
Oh. Hmm?
Amo talaga.
Doon ka sa taas. Doon ka doon.
Kuya, buong pagkano niyan or
Bu buo na lang siguro. Hmm.
Kalat, wala mo na prito nga buo. Ito mo yan dala yung flat, hindi buo.
<laughs> Flat na. <laughs> Oh, flat yung ano.
Prituhin mo yan dala yung ano para buo.
Oo na.
Kalukuhan kami kayo.
Kasama yung shell.
Oo.
I-try ko daw.
<laughs> Para buo. Laga.
Flat lang, hindi yung buo. Saan ka makikita na pritong
Mm.
Oh, ikaw na tama.
itlog na buo?
Mm.
Okay na.
Laga, pwedeng buo.
Mm.
Okay na. Oh, meron na.
Ano talaga?
Oh, oh, ito. Ano ba sila na?
Magilas si Ate Bidang.
Ha?
Magilas. Mm. Mm. Magilas.
<laughs>
Oh? Alas siyete pa lang, patay na yung ilaw.
Kulang nga yung tulog, kuya. <laughs>
<laughs>
Nagngingisi.
Bakit kulang sa tulog?
Nagpiro?
Maaga nag-umpisa?
Ha? Di mo nag-inom sila kagabi.
Maaga.
Kuya Joel. Oo nga.
Mm.
Kaya nga, nasa kanta bagayan.
<laughs> Nag-inom nga kagabi.
Nasa kanta bagayan.
Oh, di tuloy nag ano.
<laughs>
Nas, nasa kanta bagayan, Tibidang.
Ah, kasi ano.
Kuwang sa tulog, pero sakto sa kaplog.
<laughs> Oh, inom-inom ka kasi. Ngayon. Eh di patay. <laughs> Ay naka. <laughs> Lalasing-lasing ka kasi, oh. Naka-isang round ka lang. <laughs>
Ano ito bidang? Ano, ano? Ano mo? Sabi mo?
Nag-iinom-inom kasi.
Tapos?
Oh, yan tuloy. Naka-isang round ka lang.
Ilan, ilan ba dapat?
Ah?
Ilan ba dapat?
<laughs> Dalawa.
<laughs>
Oh, nap napakat ka tuloy.
Ha?
Napakat ka tuloy. <laughs>
<laughs> Napakat ka pag nalala.
Pero ayusin mo dyan kasi para oh, mamaya.
<laughs>
Ibayad yan mamaya.
Amo talaga.
Dapat makarami ka dyan.
Um.
Mainit pa yung tinapay. Mainit na. Sa tinapay. Kuya Ben, umalis.
Wala.
Hindi ka makakapag.
Amor! <laughs> Kalasin. <laughs> Kalasin.
Kalasin mo daw. Ang gagawin sa hagdan, kalasin.
Tinao mo na sana pala.
Nag-iinagawan na, inaagaw na niya. Inaagaw na ako sa regular.
Yan po, nagmamaritisan po yung dalawa. <laughs>
Sa ano ito, buluan. Kasi mo
Diri.
Sa unahan ka sa pero bato man.
Ano sana man ako hanggang ay isip ko sana hanggang Baao.
Mga baaw. Sabi dat, bato man.
Pamilya
Eh, Riga.
Hmm.
Di man kaya ako magdadaling.
Hindi ka man nagtanong magpapanalwa.
Kami?
Hindi ko dahan dali ko.
Amo man, pero
Yes, naman.
kowa.
Hmm.
Hindi ako hilig baga magdayan-dayan. Ika. Pero uwi ka na.
Oh.
Wala namang biyahe.
Huwag ka dyan. Hindi mo talaga itutuloy.
Wala nga kasi may bagyo.
Hindi talaga itutuloy mo ang pagpauwi ko, ah.
Oo nga kasi may bagyo.
Yeah.
Oo.
Grabe kayo.
Yun na kaya.
Maano, malakas yung alon.
Huwag naman. Excited na din.
Oo nga kasi.
Ikaw, excited ka na nga pumasok kahit linggo, maaga kang gumising.
Tayo mag mag-iyani ka mag-iyani ka sa dito.
<laughs> Tapos ako, hindi mo ko papapasukin.
Hindi ko nag-orientation kaya kami. Akala ko,
Akala niya, Lunes sa yung linggo. <laughs>
akala ko Lunes na, Linggo pa lang pala.
Yaw dataw.
Yung, ano, alas tres siya, alas tres gumising na kasi naligo na.
Di man.
Akala mo, akala niya Lunes. <laughs> Excited na excited.
Oo, sa, tinanong ako ni Mama, kung saan ka pupunta?
Tapos yung pasok pala alas otso. <laughs>
<laughs> Sabi ni Mama, saan ka pupunta?
Saan yung ano?
Ha?
Saan yung ano?
Papa-enroll kay Dero.
Sabi.
Sabi ko, ano, elementary.
Sino ba?
Papa.
Hmm.
Meron pa rin.
Brigada kami.
Pero maaga talagang gumising, me.
Oo.
<laughs>
Tinanong ako ni mama, o saan ka pupunta? Di ba linggo ngayon?
Oh, ano sabi mo?
Ko- Sabi ko na lang sa ano ko, sabi ko, wala. Dito lang. Pero, ang ano ko, akala ko kasi ano, Lunes na.
Ah, sa mga kusina, nag, nag-usap-usapan po sila sa mga ano sa pa, sa kanilang course na kinukuha, no? Ah, 'di ba? Kanina pa yan sila. Tapos sabi ko maya-maya kayo, bibidyohan ko kayo. So tinatawag ako sa labas.
Diyan ako. Sarap maligo.
Ang mama ni Chinchin. Ano te? So ayan po mga kusina yung lulutuin. Bago pa lang, bago na may. Bago na.
Tayo kutsilyo tayo, tabi.
Ah, mabango siya. May,
Oo.
bango.
Bagong ano siya, pitas. Ito po yung panglahok.
Kuhain mo to.
Wala ngang kutsilyo.
Ay! Ay! Oh, inuumaw na naman. Tagpa!
Ano ba na naman?
Tagpa!
Ang mama ni Chinchin, si Chinchin, si Mary.
Dakulo! Mo! Sa pinakadakulo sa taas!
Hello.
Hmm.
Alin, tay? Wala nga yung kutsilyo kong ano.
Ikaw, tay!
Wala nga, tay.
Nakaw na? Ah.
Sa mga kusina. May kasama pa yung bag. Tamang bag yun.
Muntikan pa.
Na ano yun, te?
Muntikan pa.
Ano?
Ay, putek. Sabi.
So, yun na po.
Taong respeto.
Sino nagaling?
Ayun, ilipat natin.
Yeah, ililipat daw ni, ni Mama ni Chin Chin.
Mga gamit.
Okay lang daw yan. <laughs>
Ayun, naguhulog na.
Ayun na, Chin. Nahulog na, Chin.
Kunin mo na.
Okay na, wala na, ano, tubig.
Ulam na yun. Tikman mo na. Ulam na yun.
Ayan po, ah, nagluluto po yung mama ni Chin Chin. Siya po yung nagluto ng pananghalian dito. Mm.
Itan, pwede na ito.
Roasted. Okay na yan. <laughs> Yung dalawa, nagi, nangunguha pa ng ugat.
Ito no, yung microphone na nakatutok pala.
Press conference.
Oh, uh, email.
Hmm, asin mo agad. Masarap yun, ano, yung kanin, yung
Bidang. Oh, tayo man.
Mm-mm.
bahaw.
Ang masasabi ko lang po sa bagong P N P chief ngayon,
Kaya di ko sinimot. <laughs> Di ko, di ko sinimot yung kawali kasi ayun, maganda yun i-ano.
Mm-mm. Kani.
sa palagay ko naman, magagawa niya naman ng maayos trabaho,
Wala na. Ito na.
Isa lang.
lalo-lalo na ang uh, kapakanan ng
Hindi pa naman masyadong mainit.
Ayan na po siya.
buong sambayanan ng Pilipinas.
Sana all, buong sambayanan ng Pilipinas.
Concerned citizen.
<laughs>
Tapos siya pala dito, wag, wag.
May Knorr cubes yan? Kanina yung nilagay mo? Ay, pork?
Meron.
Kaya pala.
Siyempre. Nadagdagan ko pa yun kasi tagal yun.
Ayan na. Doon ko na nga nilagay para madali makita. Bili ng bili. Pero kakabili lang niya ni Kuya Noli yung pork.
Mahilig kasi ako sa ano, ang ganyan, sa cube. Minsan pork, minsan
Ganon din naman kami doon.
Constitution.
Kaso gamit namin doon chicken pag ano, nag
masarap pag ano, madaming may pang ano, pork.
Ayan na po siya. In. Si Chin Chin. Si Chin Chin. Si Chin Chin.
Nandito si Kinchin.
Oo, nandito si Chin Chin.
Hanapin nyo na.
Tibidang, okay ka lang, may likod ka pa. <laughs> So, ayan yung update sa niluluto at ayan na po.
Yung regards conference press conference.
Mary, okay ka lang, Mary?
Patonro ng para kay Kal.
Sure ka? Ah, sure daw siya, Tibidang.
Nalupit mo na ito.
<laughs>
Always.
Ayan. So, ilalagay na po yung, ano, yung gulay na ah, repolyo.
zero seven hundred hours, early in the morning,
Ano ang sabi na lang niya, di ba pag nasa E C ka na, di ba yung mga R, ano ba?
Diba?
Ano yung ang sabi niya? Di ba mag-ipa kayo sa twelve P M lang?
military, military time.
Sa military time? Hmm. Ano yung pagkaiba ng military time sa
Hindi mo
Kun
Ang sa Ramrag, zero seven hundred hours.
easy. Oh.
Pag zero zero twenty hundred hours,
Kunti lang yung ano no, carrots no.
ah, zero twenty hundred hours.
Sa amin dun, daming carrots. Pag ganyan.
Parang ganun sa
Nagka time ako tapos malawak yung anak ko.
Ha?
Na, maganda magtanim. Tanim ka lang ng ano, ito, mga ganyan, para pag magluluto ka, bibili ka na lang ng pang, ano, may pangsahog ka na.
Mm. Kaya nga.
Hindi naman ka?
Baka na.
Ang ganda nun magtanim-tanim nga.
Ano yun yun? Ito na?
Dito, maganda magtanim kayo.
Pag lumuwag-luwag yung schedule, tapos yung ano, pag walang sumpong yung nakatulog.
Yan na po. Patapos na. Hahanguin na daw. Hmm.
Sandok.
Okay na siya. Okay na po siya.
Kunin mo yan, be.
Right.